Reaksyonan po natin ng isang komento ng isang taong walang kaalam-alam tungkol sa Iglesia ni Cristo. Komento po niya sa isang video ng kapatid na nakatanggap po ng larawan ng pamamahala. Siyempre, bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo, matutuwa tayo. Kaya natin, kaya tayo natutuwa dahil nabigyan tayo ng larawan ng pamamahala, pakonsuelo. Ibig ba sabihin, sasambahin natin yung larawan? Hindi po. Pero ano ang komento ng taong ito? Ito po ang kanyang komento. Sabi ni Ruel Agres kay kapatid na Juliet Virtudes, aminin niyo man o hindi, sinasamba niyo ang pangalan ni Manalo at larawan niya at rebulto niya. Napakasinungaling ka talaga kung sasabihin mo na hindi niyo sinasamba si Manalo. Tatanungin ko po kayo mga kapatid, sinasamba po ba natin ang pangalan, ang larawan, ang rebulto ng kapatid na Felix Y. Manalo? Hindi, hindi po. Kaya sinong nagsisinungaling? Itong taong ito. Itong si Ruel Agres. Sana, Ginoong Ruel Agres, bago ka magkomento, ay suriin mo muna ang mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo. Huwag kang maniniwala sa mga hearsay, sa mga sabi-sabi. Huwag kang basta-basta maniwala. Magsuri po kayo.